Ibang klase po ang trip ng isang pedicab driver sa Navotas. Ang kapwa lalaking nakursunadahan niya, pinaghalikan at sinikmurahan pa.
Hindi ko sinikmuraan siya, mamatay man po pamilya ko. Hindi siya, inaasa ko po siya, pero hindi ko siya sinikmuraan.
Yan ang paulit-ulit na sigaw ng lasing na pedicab driver na si Ronald Castro sa barangay hall ng San Jose Navotas kaninang madaling araw. Inireklamo siya ng pananakit at harassment ng 22 anyos na si Alvin De Chavez alias Hart.
Hinalikan ko po siya, love ko siya eh. Pero hindi ko siya sinikmura.
Kwento ni Hart, nakasalubong niya si Castro sa eskinita ng S. Policarpio Street pasado alauna na madaling araw at bigla na lang siya nitong pinagahalikan.
Nakakahiya. Sabi niya okay lang daw po. Piglas po ako ng piglas hanggang sa hinubad niya po yung shirt ko, tsaka po yung damit ko binaba niya.
Di pa raw nakontento si Castro, sinikmuraan pa raw niya si Hart at kinagat pa sa dibdib. Bagay na inalmahan na ni Castro.
O di, pakita niyo kung meron siyang kagat sa dibdib. O, pakita mo. Pakita mo kung may kagat siya sa dibdib. Pag meron, eh sige, aamin ako na ginawa ko, totoong kinagat kita sa dibdib.
Matapos pangaralan ng mga opisyal ng barangay, nauwi rin sa areglo at pakikipag-ayos ang alitan ng dalawa.